Wow! Ayan, magluto tayo, guys, ng tinolang manok. Ayan, nagigisa natin. Lagay na natin yung ating manok. Lagay na natin ito. Ayan, yung tinola natin. O, diba? Hawakan ko lang tong ano. Hawakan ko lang. Cellphone. Ayan, halo-haloin sa atin yan. Tapos takpan natin yan kay... Saan ba yung aking takip? <laughs> Wala. Yan, tinolang manok naman tayo. Ayan na, guys. Kumulo-kulo na siya. Atin pa yung anuhin. Pakuluin pa natin yan. Yung maluto na talaga yan ba? Maluto na yan. Yan, di pa siya ano. Takpan ko pa yan. Yung gusto ko yung maano na talaga siya. Maluto na ba? Ayan na, guys. Ayan na, naglangis-langis na siya. Ayan ang gusto ko. Yung naglangis-langis na. Ayan. Naglangis-langis na. Atin na ilagay yung ano, gulay. Ayan, no? Very difficult na. <laughs> Ayan ang ating sayote. Lagay na natin yan. Sanay talaga ako pahaba. Hirap kasi hawakan tong paano, no? Pahiga. Ayan. Ayan, gandang ano, yung naglalangis-langis na yung manok. Saka natin ilagay yung ating sabaw. Saka gulay na. Ayan, ganyan. Naglangis-langis. Ayan na. Ating sabaw. Ayan, sinabawan na natin. Hindi ko napindot. Hindi nag-play. Nailagay ko na yung sabaw. Ayan, guys. Takpan natin muli yan.
Yan, balikan natin yan pagkakulo. At mayroon tayo dito dahon ng sili. Mayroon tayo dito dahon ng sili. Yun ang ating ano, dahon-dahon na gulay. Takpan lang muna natin yan. Ayan na, kumulo na ang ating tinola. Kulong-kulo, di ko alam kung malambot na ito. Kulo pa lang yata, pero hindi pa malambot. <laughs> Tigas pa. Ayan na. Tinolang manok. Manok. <laughs> Binili ko to ah, dito sa kapitbahay. <laughs> Ay, nako. Ayan, kulo pa, kulo ng kulo. Nagluto ang chef natin. <laughs> Nag-vlog lang, naging chef cook na. Ayan ah, daming nalalaman dahil sa pagba-vlog. Ayan. Maya-maya guys, takpan ko muna yan kasi hindi pa siya talaga, hindi pa lumambot yung gulay natin. Ayan na guys, malambot na ang ating, ayan, malambot na yan ang ating gulay. Ayan, may luya yan, luya. Luya, sibuyas. Ayan lang ang ating gulay natin, sayote at dahon ng sili. Ayan ang sa tinola at yung malunggay natin. Malunggay at yun ang alam ko ihalo sa tinola eh. Papaya, dahon ng sili, malunggay, at ayun lang. <laughs> At pa, no? Wala naman pala. Ayan. Si Chef Kusinera. Lutong bahay.
Piso.
Lutong bahay. Lalagyan ko pa ito ng ano pala, buo na paminta. Lagyan ko siya ng buong paminta yan. Lang at ating lalagyan ng buo. Ito na lang ang lagay natin. Crack, crack na lang. Isa lang. Ang ano lang pang Tanggal ng ano, lansa. Ayan, no? Galit yung isang pusa. <laughs> Ayan, guys, ang recipe ni Liza ngayon. Lagay na natin tong dahon ng sili. Ayan. May dahon na tayo ng sili. Sarap talaga, guys, pag dahon ng sili. Ayan. Saglit lang ang buhay ng dahon, no? Kaya, ayan, paluto na yun. Pwede na. Pwede na, pwede, pwede, pwede na. Init, no? Init na yung cellphone ko. Ayan, guys, ang ating recipe, tinolang manok. Pag nagustuhan nyo, guys, ang ating video or recipe, pa-like and comment naman and follow. Thank you for watching, guys.